Kumusta kayo mga kapatid? Ako ang kuya mo sa ministry, nagbabalik para sa ating verse of the day. John sixteen verse thirty-three. I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Tunay nga na ang buhay ay hindi madali. Marami tayong mga pagsubok na pinagdadaanan sa araw-araw, mapapinansyal, mental, pisikal, mga kalungkutan, worries, stress, at kung ano-ano pang mga bagay. Yan ang palagi nating iniisip na kadalasan ay sobrang nakakapagod na. Pero kahit na mahirap o lumakad man tayo sa lambak ng kamatayan, ang pangako ng Panginoong Hesus sa atin ay sasamahan niya tayo at bibigyan ng kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng kahit anuman sa mundong to. Kaya naman maging malakas tayo at patuloy lamang tayong magtiwala sa Kanya dahil alam natin na tayo ay matagumpay na. Kung naniniwala ka dito, comment amen at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to. God bless!